Lagi pong tandaan, ang konsepto ng kwentong ito at ang mga pangalan ng tauhan ay kathang isip lamang ng ating manunulat. Kung ang kwento ay tugma sa inyong karanasan, ito ay hindi sinasadya. Sana mag enjoy kayo mga kabugto. God bless. Wala akong magawa sa bahay kaya naisipan kong mag-mall. Yeah, ako lang ang mag-isa. Yung best friend ko kasing si Yacht, hindi ko makontak simula pa kagabi. Ewan ko ba doon? Pero sa totoo lang, medyo nag-aalala ako. Kahit babaliw-baliw ang babaeng yon, mahal ko pa rin yon. Pumasok ako sa isang boutique ng mga K-pop albums. May bibilhin kasi ako. Yung album ng mga anis ko, ang Sistar. Nagbayad na ako sa cashier. Grabe, ang mahal naman neto. Nabutas bulsa ko. Haha. Pero ayos lang. Dati ko pa gustong bilhin ang album na to. Palagi kasing out of stock. Pagkalabas ko ng boutique, niyakap ko yung album. Nabili rin kita sa wakas. Sabi ko sa sarili ko. Wala akong pakialam kahit napapatingin na sakin yung mga taong dumadaan. Sak, makakalimutan din nila ako. Bigla akong napapikit nung may bumunggo sakin at dahil sa lakas ng impact, naglanding ako sa sahig. Pero teka, bakit parang, parang hindi masakit ang ulo ko? Tapos parang may mabigat na nakadagan sakin. Tapos ang bango pa, binukas ko yung isa kong mata. Wow, may gwapong lalaki ang nakapatong sakin. Anak ng pulang peteng naman, oh. At saka, kaya naman pala hindi sumakit ang ulo ko kasi sinalo ng palad niya yung likod ng ulo ko, nararamdaman ko. Tapos ang lapit pa ng mukha niya sakin. Ang bango niya. Teka nga, nasa mall pala kami. Tinulak ko siya at agad na tumayo. Hinanap ko yung album ng mga Anis wannabe ko. Yumuko ako at pinulot yun. Sakto pagtayo ko, nasa harapan ko na siya. Napatangala ako sa kanya. Ang tangkad eh. Inggit ako. Lumapit pa siya lalo sakin. Nagulat na lang ako nang bigla niyang hablutin yung batok ko at bigla akong hinalikan. Shootang inabels. First kiss ko to. First kiss. Ganyan lang ang itsura ko habang nakadikit yung labi niya sa labi ko. Hindi ako makagalaw pero nagwawala ang buong pagkatao ko. Bayad na ko sa pagbunggo sa'yo. Casual na sabi niya. Naisara ko yung kamao ko. Inhale, exhale, makong ka. Hinalikan mo ako para pambayad sa pagkabangga mo sa akin. Shootang inabel ka. Sasampalin ko na sana siya kaso bigla akong nabingi sa isang malakas na tunog. Pak! Napahawak ako sa pisngi ko at dahan-daang tumingin sa babaeng sumampal sa akin ng walang dahilan.
How dare you, Zai? Akala ko ba best friend kita? Umiiyak at galit na sabi niya. Yacht, hindi kita maintindihan. Nanginginig na sabi ko habang nakahawak sa pisngi ko na sinampal niya. Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Kitang-kita ko kung paano mo landiin ang boyfriend ko behind my back. Boyfriend. Napatingin ako kay Mister Kiss Taylor. Tinitigan ko siya hanggang sa maalala ko yung picture na pinakita sa akin ni Yacht one time. Siya nga, siya yung lalaking ipinagmamayabang na boyfriend ni Yacht. Ang engot ko talaga. Bakit hindi ko namukhaan? Mas gwapo kasi siya sa personal, ay potek. Ano ba tong nasa isip ko? At isa pa, ano namang kinalaman? Kailan pa to, ha? Kailan nyo pa ako niloloko? Niloloko. Ngayon ko nga lang nakita tong makong na to eh. Yacht, ano bang pinagsasasabi mo? Di ko nga kilala yang pusang galang yan na ninakaw ang first kiss. Hindi pa ko tapos magsalita, sumulpot na si Shutang Inebels. Matagal na. Sabi ko naman kasi sa'yo, di ba? Break na tayo. Inakbayan niya ko at hinila palapit sa kanya. Ako namang si Slow, natulala na naman at inaantay na mag-sink in sa utak ko ang lahat bago makapag-react. Seems like wala ka ng dahilan pa para hindi pumayag sa breakup natin. Bye. Hinawakan niya ko sa kamay at kinaladkad paalis. Nilingon ko si Yacht at nakita siyang napaluhod habang umiiyak. Nakalabas na kami ng mall at pilit kong tinatanggal yung pagkakahawak niya sa kamay ko pero lalo niyang hinihigpitan. So I lifted his hand then bit it hard. Ah, aray. Binitawan niya yung kamay ko at chinek yung kamay niya na kinagat ko. Ang arte niya. Look what you've done. Pinakita niya sa akin yung wrist niya na may bakat ng ngipin ko. Look what you've done. Di ba dapat ako yung nagtatanong sa'yo niyan? Pinag-away mo kami ng best friend ko. Napaka. He cut me off by kissing me. There. Wala na kong kasalanan sa'yo. Grr. Mapapatay ko na talaga ang lalaking to. Arg. Anong akala mo? Sa isang kiss mo lang mawawala na agad lahat ng problemang binigay mo, ha? He smirked. Bakit parang may mali sa tanong ko? Naglakad siya palapit sa akin kaya naman napaatras ako. You mean, my kiss isn't enough? Lumapit pa siya kaya naman umatras ako hanggang sa may kung anong bagay na ang bumunggo sa likod ko, kotse. Pinatong niya yung dalawa niyang braso sa hood ng kotse. He's trapping me. Gusto mo sex tayo? Nagpantigtay ako sa narinig. I kicked his where it hurts the most, then skipped. Leaving him cussing hard because of pain. Bago ako umuwi, dumaan muna ako sa bahay ni Layot. I need to explain everything to her. I don't want our friendship get destroyed because of that stupid playboy.
Pagpasok ko sa bahay nila, naabutan ko yung parents niya na mga naka-business suit. Hello po, tita, tito. Andito na po ba si Yacht? Um, nilingon ni tita yung isa sa mga yaya nila na nilalaro yung four years old girl na kapatid ni Yacht. Yaya, nandito na ba si Yacht? Opo, ma'am, nasa kwarto niya po. Tumingin sakin si tita at nginitian ako tapos nagbye na sila sakin ni tito na aalis na sila, may pupuntahan daw na business meeting. Yacht, let me explain, sabi ko habang kumakatok sa pinto ng kwarto niya. Just go. I don't wanna see you. Sigaw niya galing sa loob ng kwarto. Napaatras ako ng bahagya nang biglang may kumalabog sa pinto. May kung ano siyang binabato. Napayuko na lang ako at malungkot na umalis sa bahay nila. Oo, nag-aaway bati kami ni Yacht. Pero ito na ata ang pinaka-worst sa lahat. At dahil yun sa lalaking yun. Kung sino ka mang playboy ka, may araw ka rin. The next day, saktong pagbaba ko, biglang nagring yung telephone namin. Luis, pakisagot nga muna yan. Di pa ko tapos sa niluluto ko. Boses ni Mommy galing kitchen. I did as I was told. Hello po. Zai, this is your Tita Jane. Mommy ni Yacht. Um, good morning po, Tita. Kamusta po kayo? Si Yacht. I asked as if hindi kami nagkita kahapon. That is why I called you. I wanna acknowledge you that here we are in hospital. My daughter commit a suicide. Nabitawan ko yung telephone. Natulala ako at nararamdaman ko ang mabilis na pagtibok ng puso ko. I dashed upstairs into my room again and grabbed my phone. Without asking my mom's permission, I immediately went out of our house then rode a taxi cab. Her mom texted me where hospital they were pati na rin yung room number kung saan naka-assign si Yacht. Before I entered the hospital, one of the guards gave me a weird look from head to toe. Can't blame him. I was just wearing a big white shirt, smile emoticon printed on it paired with blue P Js. And don't forget my Hello Kitty bedroom slippers. As I entered the room, kinakabahan akong naglakad palapit sa kama kung saan siya nakahiga. Lumabas saglit yung parents niya para bumili ng pagkain. Namamaga yung mga mata niya. Obviously, dahil sa kakaiyak. Nung nakalapit na ko sa kanya, umupo ako sa kama niya at hinawakan yung dalawa niyang kamay.
I noticed a bandage around her wrist. I expected her to shove me away, because I know she's way too mad of me believing I'm betraying her with her boyfriend, I mean ex-boyfriend. That playboy. Nagulat ako nang bigla niya kong niyakap ng mahigpit. Zai, I'm so sorry. I could have not doubt you. I'm so foolish jumping into a stupid conclusion you're one of his girls, she said between her sobs, still hugging me tight. I hugged her too the way she hugged me. One of his girls. I phoned him last night. Matagal bago niya sagutin and then bago pa ako makapagsalita, inunahan na niya ako. Sinabi niya sa akin ang totoo. He even said he don't like me so much because I am so numb for making a dim conclusion. He also admitted, I'm not only his girlfriend, he has more. More than I expected. Naramdaman ko na lang na sumara yung kamao ko. Akala ko nagbago na siya. Akala ko, hindi na niya natuloy yung sasabihin niya kasi napahagulgol na siya ng iyak. She looked so dim in pain. I hate seeing her in this way. As far as I'm concerned, naging sila lang this Friday. It's Sunday, so it means. Oh my God, that playboy. He dumped on my best friend, how could he? Sa tagal naming magkasama ni Yacht, this is the very first time na umiyak siya ng ganito. I've witnessed every breakup she had, but this is worse. Siya kasi ang nakikipag-break. Well, ganun naman talaga dapat, di ba? As a respect of a guy to a girl. But this guy, this playboy. Aish. Unexpected, may mga salitang lumabas mula sa bibig ko na alam kong makakapagpabago ng daily life ko. I want the revenge. Lumayo si Yacht sa pagkakayakap sa akin. You don't need ta, Zai. She wiped her face using the back of her hand. I don't need. Ha. We almost lose you and here you are saying I don't need to. I wanna twist that playboy's neck for making you suffer that crap pain. Kung hindi mo lang alam, napakadami ng kasalanan sa akin ng lalaking yon kahit kahapon lang nagtagpo ang mga landas namin. First, ninakaw niya ang first kiss ko dahil sa nabunggo niya ako. He must have said sorry instead of kissing me, right? Second, pinag-away niya kami ni Yacht kahapon, because of him, nasampal ako. Ang sakit pa nga rin ng kanang pisngi ko eh. Third, he asked me for a, for a, aish.
That three letters start with capital S. Anong tingin niya sakin, huh? I wanna kill him. It's not his fault why I did this. She stared down at his wrist surrounded by a bandage. It was my choice. I was hurt and weak. I'm so sorry, feeling better compare last night. She smiled reassuringly. Good. Wait, wait, wait. May narinig akong revenge kanina eh. Ano yun? Spill it out, Zai. Pekeng cute. I rolled my eyes sideway, secret. Way. Narinig kaya namin. Aho ho ho. Kala mo, ha? Pero kaya mo ba? Hindi ka pa nga nagkaka-boyfriend eh. Ako pa. I flipped my hair. Huwag kang gumawa ng isang desisyon kapag galit ka, makahulugang sabi ni Love kita. I don't care. Just wanna teach him some lesson. Sure ka na ba talaga dyan? Dull star. Super duper eklabo sure. Okay. Sabi mo eh. Tinignan ako ni Yacht na may halong pag-aalala. Nginitian ko na lang siya. Bukas na bukas, dun ka na pumasok sa section nila Yacht. Kami na bahala. Madali lang naman yun kasi first quarter pa lang. Thank you very much. Pero ano bang pangalan nun? Zoid, ah, anong last name nun? My God, you don't know him. Tinakpan ko yung tenga ko gamit ang mga kamay ko, makabasag eardrum yung sigaw ng babaeng to. Siya lang naman si Zoid Louis Lee. Oh, parang narinig ko na yung pangalan niya. Teka, parang may mali. I'm Zai Lai Luis Alvarez. We're both. Arg. Oh well, it's just a name. He's our campus heartthrob yet campus prince, isa pang yet campus playboy. Wow, pwede palang pagsabay-sabayin ang mga yon. Siya na. And then hindi mo siya kilala. Grabe ka, Zai. Wala ka talagang pakialam sa mga nagyayari sa school natin, no. Kung marinig ang pangalang yon. Kahit saang sulok ka magpunta sa academy namin, usap-usapan siya. Paki ko ba? Kahit isang beses hindi ako nagka-interes na alamin ang itsura ng makong na yun though lagi siyang trending topic sa buong academy at maski na rin sa school site. Pero isa lang ang gusto kong sabihin ngayon. Humanda ka ng playboy ka. Mararamdaman mo ang bagsik ng isang Zai. Lagi pong tandaan, ang konsepto ng kwentong ito at ang mga pangalan ng tauhan ay kathang isip lamang ng ating manunulat. Kung ang kwento ay tugma sa inyong karanasan, ito ay hindi sinasadya. Sana mag-enjoy kayo mga kabugto. God bless.
Bugto T V. Please subscribe and hit the notification button.